Ay, hello mga ka-idol, naa ta diri, mga ka-idol, kay ato tong ilisan og hapin ang atoang motor para mabag-o kay need naman niyang ilisan, mga idol. Nya ato ning ilisan kay gisi naman eh. Nya ato ning ilisan dito sa Balamban, ato taron sa Balamban ato ning ilisan. Nya ari mugikan na mi diari yan, diari padong nami dito sa Balamban, mga idol, kay amo ning pailisan. Nya diri, mga idol, taas-taas gyud niya akong gibiyahian, mga idol, kay layo-layo man to. Oh, lang maabot ra ta didto. Ya ara igabot didto, aton ning pailisan, palitan na nig hapin nya aton ning ipataod sa mutaod ta mobago sa ni para dili mangluod ang atoang motor. Nya dire, mga ka-idol, dool-dool na lang tas Balamban, mga ka-idol, hapit-hapit na ta maabot niya. Dire, mga idol, nagkutoy na akong tiyan, mga idol. Nya binigabot na ta dito sa Balamban, mga idol, mangita tag kananan, mga idol, bisag pan lang o kundi bisag unsay makita na to, makaon na to para masudlan lang atong tiyan kay pagpataod para mataning hapin. Nya dugay-dugay para ba ni mataod kay magtangtang pa sila ang matao man nauray ani, mga idol. Gutomon kita, timo lang tadaan, mga idol, kay para likay sa kuan, malikay sa buang ba o unsa ba di ay <laughs> day para mabuang takos kan. Joke ra bitaw, mga idol, ang mutimo lang ta ba para dili ta gutomon magpaabot og kano sa mahuman sa manauray, mga idol. Timo lang ta, abot na to dito sa Balamban. Dire, mga idol, naabot na ta, mga idol. Wala gyud ko kapaabot, mga idol, ni plastar na ko dire sa burgeran may nakita na mo, mga idol. Dire lang ta palit matimo, mga idol. Ya. Paabot mi muluto ni akong asawa, nagpaabot nga muluto. Ron dali ra kayo na luto, mga idol. Ya. Aman na naman migtimo, mga idol. Adto na ta didto, mga idol, kay ato na ning ipatao didto, mga idol. Ya. So diare, mga idol, taod, mga idol, nga wa na ko mabidyo yang pagtaod, mga idol, kay busy man kay ko, mga idol gud, kay nakoy gibuhat ba. Ya, dire na lang ko to, mga idol. Bye bye.
It's Dos Artos. It's Dos Artos.
Yeah. It's Agung. Yo.
Okidoki yo.
It's a true.